Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Ano ba ang pakiramdam ng maiwan? O iwan ng mga taong tinulungan mo at minahal mo? Tiyak na ang ating kasagutan ay kalungkutan. Ngunit alam mo ba ang Panginoong Hesus ay siyang halimbawa ng pangyayaring ito? Naranasan niyang iwan. At bakit? Iyan ang ating tutunghayan sa ikalabing anim na kabanata ng Juan, talatang dalawampu at siyam hanggang ikalabing pitong kabanata, unang talata. Dito lamang po sa ating programang Ang Paglalakbay.
Isang mapagpalang araw ang sumainyo mga kaibigan at mga tagapakinig ng atin pong palatuntunan. Nawa ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong lingkod, Pastor Dan Abangco. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng banal na salita ng Panginoon. Ang ating paglalakbay sa oras na ito ay nararapat lamang na samahan natin ng pananalangin. Dapat nating makita ang kahalagahan nito sa bawat kalagayan natin sa buhay. Nagbigay sa atin ng halimbawa ang Panginoong Hesus. Siya ay nanalangin sa Ama para sa mga alagad at ganoon din naman para sa atin ngayon. Ipinapakita lamang nito ang isang katotohanan na sa anumang oras ay dapat tayong magkaroon ng pakikipag-ugnayan sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin. Nang ang Panginoong Hesus ay muling nangusap sa mga alagad, lubos na nila itong naunawaan, gaya ng sinabi ng talata dalawampu't siyam hanggang tatlumpu ng Juan Kabanata labing-anim. Basahin po natin. Sinabi ng kanyang mga alagad, "Ngayon po'y tuwiran na ang inyong pangungusap sa amin at hindi na patalinhaga. Alam na naming batid ninyo ang lahat ng bagay at hindi na kailangang tanungin ninuman dahil dito naniniwala kaming kayo'y mula sa Diyos." Ang ating pag-aaral sa mga nakalipas na mensahe, maliwanag na naihayag sa atin na ang Panginoong Hesus ay Diyos na nagkatawang tao. Ito ay isang katotohanan na maging ang mga alagad ay nagkaroon ng maliwanag na pagkaunawa tungkol sa ganitong pangyayari. Naunawaan nila na ang Panginoong Hesus ay mula sa Ama at siya ay bumaba dito sa lupa. Siya ang Mesiyas, siya ang tagapagligtas tulad ng kanyang ipinangako. Subalit sa kabila ng lahat ng pagkaunawa ng mga alagad sa Panginoong Hesus, dumating sa kanilang buhay ang pagkakataon na hindi nila lubos na maunawaan ang tungkol sa kamatayan. Ganoon din naman, hindi nila maunawaan ang tungkol sa kanya sa kanyang muling pagkabuhay at muling pagbabalik sa langit. Ang mga bagay na ito ay patuloy na hindi naging maliwanag sa kanila. Kung minsan sinasabi natin na bakit napakahirap unawain ng mga alagad, mga simpleng bagay lamang ito na madaling maunawaan.
Marahil nasasabi ito ng ilan ngayon dahil maraming beses nilang napag-aralan at napakinggan ang mga mensahe tungkol sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Kaibigan, mahigit dalawang libong taon na na napapag-aralan at pinapangaral ang tungkol sa kamatayan at muling pagkabuhay ng ating Panginoong Hesus. Subalit pagkatapos ng dalawang libong taon na ipinapangaral ang mensaheng ito, nauunawaan na kaya ito? Basahin natin sa talatang tatlumpu't isa at tatlumpu't dalawa ang isang katanungan at mga sinabi ni Jesus na kailangan nating limiin. Ganito po ang sinasabi. Sumagot si Jesus, naniniwala na ba kayo ngayon? Darating ang oras at ngayon na na magkakawatak-watak kayo, magkakanya-kanyang lakad kayo at iiwan ninyo ako. Gayunmay, hindi ako nag-iisa sapagkat kasama ko ang Ama. Darating ang oras na ang mga alagad ay magkakawatak-watak. Iiwan nila ang Panginoong Hesus na nag-iisa. Subalit ang totoo kung iisipin ay hindi siya mag-iisa sapagkat kasama niya ang Ama. Isa ito sa mga kahangahangang misteryo. Ang Diyos ay na kay Kristo na siyang gumagawa upang pakasunduin ang Diyos at ang tao. Ganito po ang nasusulat sa Pangalawang Korinto Kabanatang lima, talata labing siyam. Ang ibig kong sabihin, ang tao'y ibinibilang ng Diyos na kanyang kaibigan sa pamamagitan ni Kristo at nililimot na niya ang kanilang mga kasalanan at pinagkatiwala niya sa akin ang balitang ito. Ito ay katotohanang kahanga-hanga, tulad ng kanyang hinaing sa krus na matatagpuan sa aklat ng Marcos, Kabanata labing lima, talata tatlumpu't apat na ganito ang sinasabi, Eloi, Eloi, lema sabaktani, na ang ibig sabihin, Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Ang sinabi niyang ito ay hango sa mga awit ni David, Kabanata dalawampu't dalawa, talatang tatlo. Kaibigan, ang Panginoong Hesus ay ginawang tulad ng taong makasalanan para sa atin. Sa kabila ng mga pangyayaring iyon, hindi iniwan ng Diyos ang Panginoong Hesus. Ito ay isang hiwaga na mahirap unawain sa ating isipan. Hindi sapat ang ating kaisipan upang unawain at sukatin ang kanyang ginawa sa krus. Subalit sa kabila nito, kung tayo ay mananatiling tapat na naglilingkod sa Diyos, ako ay naniniwala na sa pamamagitan ng banal na Espiritu ay patuloy tayo niyang bibigyan ng sapat na pangunawa tungkol sa misteryong ito. Mapangyayari ito sa atin sa pamamagitan ng ating pagpapakumbaba at pagkilala sa ating mga kahinaan. Sinabi niya sa mga talatang tatlumpu't tatlo ang ganito, Sinasabi ko ito sa inyo upang kayo'y magkaroon ng kapayapaan sa pakikipag-isa sa akin. Mayroon kayong kapighatian dito sa sanlibutan, ngunit lakasan ninyo ang inyong loob na pagtagumpayan ko na ang sanlibutan.
Kapayapaan. Ito ang naging buod at dito niya tinapos ang kanyang ministeryo sa ibabaw ng lupa. Ang bawat nananalig sa Diyos ay magkakaroon ng kapayapaan sa buhay na ito, sapagkat ang kapayapaan ay matatagpuan lamang sa pamamagitan ng Panginoong Hesukristo. Katunayan, hindi natin matatagpuan ang kapayapaan sa loob ng iglesia. Hindi. Hindi mo rin matatagpuan ang kapayapaan sa pamamagitan ng paglilingkod. Ang kapayapaan ay matatagpuan lamang sa katauhan ng Panginoong Hesus. Binigyan linaw ng Panginoong Hesus na sa sanlibutan ay mayroon tayong kapighatian. Ito ay isang katotohanan na mayroong kapighatian, ngunit kay Kristo ay may kapayapaan. May mga pagkabalisa at kasamaan dito sa sanlibutan. Subalit, napagtagumpayan na niya ang sanlibutan. Ang kanyang tagumpay ay naging tagumpay din natin dahil sa ating pananalig sa Kanya. Ngayon ay malimit nating marinig ang tungkol sa buhay na puno ng tagumpay. Akala ng iba, ang pagiging mayaman at pagkakaroon ng magandang katayuan sa buhay ay sapat na. Gaano ito katotoo? Kaibigan, subukan mong tingnan ang mga taong may ganitong kalagayan sa buhay. Masasabi mo ba na silang lahat ay may kapayapaan? Marahil ay wala. Kung minsan nga ay masasabi mo na sa bawat kalagayan sa buhay ay mayroong kahinaan. Ikaw at ako ay hindi magkakaroon ng katagumpayanan. Subalit magkakaroon tayo ng kapayapaan sa pamamagitan ng ating Panginoong Hesus. Kapag natutunan nating kilalanin ang Panginoong Hesus at nagkaroon tayo ng maayos na ugnayan sa Kanya, mararanasan natin ang kapayapaan ng Diyos sa ating puso. At dahil dito ay magkakaroon tayo ng kagalakan. Kung mayroon mang mga kapighatian at mabibigat na dahilan at mga suliranin, subalit sa ating puso ay mayroong kapayapaan at kagalakan. Hindi ba napakahalaga ng mga katagang ito sa ating buhay? Sinabi ng Panginoon sa talatang tatlumpu at tatlo, sinasabi ko ito sa inyo upang kayo'y magkaroon ng kapayapaan sa pakikipag-isa sa akin. At dito nagwakas ang mga pangyayari sa Kabanata labing-anim ng Juan. Sa ikalabing pitong kabanata ay mapapansin natin ang paksa na tinalakay ng Panginoon. Mababasa natin ang panalangin ng Panginoon. Nananalangin ang Panginoong Hesus para sa kanyang sarili. Ganon din naman, siya ay nananalangin para sa mga alagad at siya ay nananalangin para sa mga mananampalataya. Ang ikalabing pitong kabanata ng Juan ay isa sa mga dapat bigyang pansin na kabanata sa mga salita ng Diyos. Naitala dito ang pinakamahaba at pinakamadamdaming panalangin sa Biblia. Bagamat kung babasahin ay maaaring tatlong minuto lang.
Subalit kung minsan nasasabi ko sa aking sarili na maganda na bigyan pansin ang haba at nilalaman ng ating panalangin, lalo na kung tayo ay nananalangin sa publiko. Kung hindi mo masabi ang lahat ng nais mong sabihin sa loob ng tatlong minuto, marahil ay masyadong marami na ang iyong nasabi. Basahin po natin ang unang talata ng Juan, Kabanata labing pito, kaugnay sa pananalangin ng Panginoong Hesus. Ganito po ang sinasabi. Pagkasabi ni Jesus ng mga pananalitang ito, siya ay tumingala sa langit at ang wika, Ama, dumating na ang oras, parangalan mo ang iyong anak upang maparangalan ka naman niya. Tulad ng sinabi ng isang manggagawa, ang panalangin daw na maikli ay makabuluhan. Marahil ay totoo nga. Subalit ako ay naniniwala na ang ating pananalangin ay dapat taimtim at puno ng katapatan. At bahagi ng mabisa at tapat na pananalangin ay pagpupuri, pasasalamat at pagsusumamo sa Panginoon. Maraming mga iglesia ang hindi aktibo sa gawain ng pananalangin. Dapat nating mapagtagumpayanan ang bahaging ito ng ating gawain sapagkat sa pananalangin nakasalalay ang tagumpay ng bawat iglesia. Nais kong sabihin sa inyo ang kaisipan ng ilan tungkol sa mga magagandang talata ng Juan Kabanata labing pito. Ayon kay Matthew Henry, ito ay kakaibang panalangin sapagkat may pagmamalasakit, pag-ibig at pananaw sa pagkakaisa ng mga mananampalataya. Si Martin Luther naman ay ganito ang sinabi, Hindi mo masusukat ang taos-puso na layunin ng panalangin. Makikita dito ang dalisay na layunin ng Panginoong Hesus na siyang nag-uugnay sa atin at sa Amang nasa langit, at ibinigay niyang lahat ang layunin dito. Napakasimple ng panalangin ito, subalit ito ay tapat. Napakalalim ng ibig sabihin, napakayaman at napakalawak. Walang makakaarok ng mensaheng ibig ipahayag ng panalangin ito. Makikita dito ang dalisay na layunin ng Panginoong Hesus na siyang nag-uugnay sa atin at sa Amang nasa langit, at ibinigay niyang lahat ang layunin ito. Napakasimple ng panalangin ito, subalit ito ay tapat. Napakalalim ng ibig sabihin, napakayaman at napakalawak. Walang makaarok ng mensaheng ibig ipahayag ng panalangin ito. Isa ring ama ng pananampalataya ng nakalipas na panahon sa pamamagitan ni Philip Melanchthon ang nagsabi ng ganito, Kailanman ay walang tinig na narinig maging sa lupa o sa langit man, tinig na natanyag, banal at mas mabunga, tulad ng panalangin na siyang inialay ng anak ng Diyos.
Ito ang panalangin na binasa ni John Knox na paulit-ulit sa kanyang buhay. Nang siya ay nasa bingit ng kamatayan, tinanong siya ng kanyang asawa, "Saan mo gusto akong magbasa?" Sumagot siya at kanyang sinabi, "Basahin mo ang kabanata kung saan ko isinuko ang aking buhay sa Diyos," sa ikalabing pitong kabanata ng Juan. Hindi lamang siya ang nagbasa ng paulit-ulit sa kabanatang ito. Makikita natin sa mga naitala sa kasaysayan na maraming tao pa ang gumawa nito. Si Doctor Fisher na obispo ng Rochester sa pamamahala ni Henry the Eighth ay binasa rin niya ito bago siya binitay. Kahanga-hanga ang bahaging ito ng Biblia. Sa aking pakiramdam ay hindi man lamang ako karapat-dapat na pag-aralan at suriin ang panalangin ito dahil sa kabanalan at kakaibang nilalaman. Bilang kataas-taasang saserdote ay inilalapit tayo ng Panginoong Hesus sa Ama sa pamamagitan ng panalangin ito. Ito ay isang pahayag sa atin kung saan siya ay palaging nangungusap sa Diyos Ama na nasa langit. Ang kabuuan ng kanyang buhay ay buhay ng panalangin. Ako ay naniniwala na nang umpisahan ng Panginoong Hesus ang kanyang ministeryo, siya ay nagtungo sa tahimik na lugar at nanalangin. Malimit na siya ay nagtutungo sa bundok upang manalangin. Ginugugol niya ang magdamag upang manalangin. Kahanga-hanga siyang tagapamagitan. Siya ay nananalangin para sa iyo at para sa akin. Kung sakaling nakalimutan ninyong manalangin sa oras na ito, ang Panginoong Hesus kailanman ay hinding-hindi niya ito makakalimutan. Siya ay nananalangin para sa iyo sa oras na ito. Palaging pinapakinggan at sinasagot ng Diyos ang panalangin ni Jesus. Sinasagot din ng Panginoong Hesus ang ating mga panalangin. Subalit ang kanyang pagsagot ay hindi laging ayon sa ating nais. Kung minsan, sinasagot niya ang ating panalangin ng hindi. Ibinibigay niya ang kasagutan sa aking panalangin, hindi sa pamamagitang nais natin. Kung minsan ay ginagawa niya ito sa kanyang sariling panahon at pamamaraan. Ganon pa man, sinabi ng Panginoong Hesus sa Juan, Kabanata labing isa, talata apatnapu't isa hanggang apatnapu't dalawa ang ganito, Ama, nagpapasalamat ako sa iyo sapagkat dinidinig mo ako. Alam kong lagi mo akong dinirinig. Ngunit sinabi ko ito dahil sa mga taong nasa paligid ko upang maniwala silang ikaw ang nagsugo sa akin. Nais kong liwanagin at bigyan ng pansin na ang manalangin para sa sarili ay hindi nangangahulugan ng pagiging makasarili. Ako ay naniniwala na kung tayo ay lumalapit sa Diyos sa pamamagitan ng pananalangin, kailangan nating isaayos ang ating puso at buhay ayon sa kanyang kalooban. Kailangan nating maging kaisa ng makalangit na layunin upang ang ating panalangin ay masagot ayon sa kalooban ng Diyos. Bago natin umpisahan ang manalangin para sa iba, kailangan muna nating ipanalangin ang ating sarili at hindi ito pagiging makasarili.
Dahil dito, sinabi ng Panginoong Hesus sa unang talata, ikalabing pitong kabanata ng Juan ng ganito. Pagkasabi ni Jesus ng mga pananalitang ito, siya'y tumingala sa langit at ang wika, Ama, dumating na ang oras, parangalan mo ang iyong anak upang maparangalan ka naman niya. Ano ang mga sinabi ni Jesus ayon sa tinutukoy sa Juan unang talata, kabanata labing pito? Ang mga katagang ito ay sinabi rin niya mula sa kabanata labing tatlo hanggang labing anim. At sa pagkakataong ito ay tumigil na siya ng pagsasalita tungkol sa mga alagad at dito ay nangusap siya sa Ama. Ginawa niya ito sa ikabubuti ng mga alagad at gayon din naman sa ating ikabubuti. Siya ang ating dakila na tagapamagitan ngayon. Maaaring tayo ay nagtataka kung ano ang kanyang ipinapanalangin. Ito ay ang panalangin ng Panginoon, ang panalangin na kanyang idinadalangin sa Ama. Ang panalangin sa sermon sa bundok ay hindi matatawag na panalangin ng Panginoon. Ito ang panalangin na kanyang itinuro sa mga alagad. Nang nag-upisa ang Panginoong Hesus sa pananalangin ay kanyang sinabi na Ama namin. Ito ay kanyang sinabi para sa lahat ng mga mananampalataya. Ganon pa man, kakaiba ang pagtawag ng Panginoong Hesus sa Diyos, Ama. Matapos na siya ay muling mabuhay, sinabi niya kay Maria sa Juan Kabanata dalawampu talata labing pito ang ganito, Huwag mo akong hawakan sapagkat hindi pa ako nakapupunta sa Ama, wika ni Jesus. Sa halip, pumunta ka sa aking mga kapatid at sabihin mong, aakyat ako sa aking Ama at inyong Ama, sa aking Diyos at inyong Diyos. Ang ibig niyang sabihin, hindi pa ako bumabalik sa Ama at Ama rin ninyo. Siya ay Ama ng lahat na tumanggap sa Panginoong Hesus na kanilang tagapagligtas. Subalit dapat nating tandaan na hindi dahil Ama natin siya ay magiging panalangin ng Panginoong Hesus tungkol sa kasalanan ay patatawarin mo kami sa aming mga kasalanan. Ang Panginoong Hesus ay hindi nagkasala, kaya't hindi niya pwedeng idalangin ang ganoon. Kung minsan ay iniisip ko, kailangan ba natin na gawing panalangin ang panalangin ito ng Panginoong Hesus? Kung may panalangin na hindi niya pwedeng gawin tulad ng paghingi ng kapatawaran sa kasalanan, mayroon ding marahil pananalangin na hindi natin dapat gawin. Ito ay panalangin lamang ng ating Panginoong Hesus. Ang panalangin ito ng Panginoong Hesus ay kanyang sinabi samantalang siya ay naglalakad. Sinabi dito na siya ay tumingala sa langit na ang ibig sabihin ay nakadilat ang kanyang mga mata. Nais ko lamang sabihin dito na maaari din tayong manalangin kahit hindi nakayukot ang ating mga ulo at nakapikit ang ating mga mata. Maaari tayong manalangin kahit na tayo ay naglalakad o gumagawa.
Pansinin natin ang kanyang panalangin. Ganito ang kanyang sinabi, Ama, dumating na ang oras. Anong oras kaya ang tinutukoy ng Panginoong Hesus dito? Kaibigan, ito ang oras na itinakda bago pa likhain ang sandaigdigan. Habang siya ay nananalangin ng panahong iyon, ang bawat sandali ay lumilipas. Sandali na karugtong ng mapagwalang hanggan. Siya ang kordero na inihandog bago pa magsimula ang paglikha ng Diyos. Alalahanin natin na nang umpisahan niya ang kanyang ministeryo sa kasalan sa Kana, sinabi sa kanya ng kanyang ina, wala na silang mainom. Ang kanyang isinagot ay, huwag ninyo akong pangunahan, ginang, hindi pa ito ang panahon ko. Matatagpuan ang katagang ito sa aklat ng Juan, ikalawang kabanata, talatang tatlo at apat. Sa sandaling iyon, nang siya ay magumpisang manalangin, ay dumating na ang oras. Ang oras ng pagtutubos sa atin mula sa ating mga kasalanan. Ito ang oras na kung saan mararanasan na ng buong sanlibutan ang maarok na pag-ibig ng Diyos. Ito ay kanyang ipinakita sa pamamagitan ng kanyang kamatayan sa krus. Ang pagmamahal ng Panginoong Hesus ay hindi natapos sa kanyang kamatayan sa krus ng Kalbaryo. Ito ay patuloy niyang ipinakita nang siya ay muling nabuhay. Patuloy niya itong ipinadarama sa bawat isa sa atin ngayon. Dumating na ang oras, parangalan mo ang iyong anak upang maparangalan ka naman niya. Ang kamatayan ng Panginoong Hesus ay nagpapakita na ang Diyos ay hindi isang kriminal. Hindi siya matador tulad ng mga naghahandog ng mga hayop sa lumang tipan. Dapat nating makita sa mga katagang ito ang pagmamahal ng Diyos sa atin. Hindi makikita dito ang kanyang kalupitan. Siya ang bugtong na anak ng Diyos na naghandog ng kanyang buhay para sa sanlibutan. At pagkatapos nga na mamatay ang Panginoong Hesus, siya ay muling nabuhay at bumalik sa langit. Kaya naman, siya ay itinampok ng Diyos at binigyan ng pangalang higit sa lahat ng pangalan. Ano pat ang lahat ng nilalang na nasa langit, nasa lupa at nasa ilalim ng lupa ay maninikluhod at sasamba sa Kanya. At ipahayag ng lahat na si Hesukristo ang Panginoon sa ikararangal ng Diyos Ama. Ang sabi ng Panginoong Hesus, parangalan mo ang iyong anak upang maparangalan ka rin naman niya. Napakayaman ng kahulugan ng mga talatang ito. Kaibigan, kumusta ka sa oras na ito? Kanino nakaukol ang iyong pananalig? Mayroon ka bang maayos na ugnayan sa Panginoong Hesus? Tuwiran mo bang nasasabi sa Kanya ang iyong mga hinaing sa pamamagitan ng panalangin? Kaibigan ng Diyos ay nakikinig sa iyong mga kahilingan. Ituwid mo ang iyong relasyon sa Diyos at ang iyong panalangin ay aabot sa Kanya sa pamamagitan ng Panginoong Hesus. Sa oras na ito, mga kaibigan at tagapakinig ng ating palatuntunan, nawa ay patuloy na nangungusap sa inyo ang mga salita ng Panginoong Hesukristo. Napakadakila ng ating Panginoon. Ang kanyang pag-ibig at biyaya ay walang kapantay.
Kahit na tayong lahat ay lubog sa pagkakasala at patungo sa kapahamakan. Ang sabi po sa Roma tatlo dalawampu't tatlo ay ganito, sapagkat ang lahat ay nagkasala at walang sinumang karapat-dapat sa paningin ng Diyos. Ganito rin ang pahayag sa Roma anim dalawampu't tatlo, sapagkat kamatayan ang kabayaran ng kasalanan. Walang sinumang makapagsasabi na siya ay walang kasalanan, sapagkat taliwas ito sa sinasabi ng banal na kasulatan. Ang lahat ay nagkasala at patungo sa kapahamakan. Pinili ng Diyos na ipagkaloob ang kanyang bugtong na anak upang sa halip na tayo ang maipako sa krus at magdusa, ay inako ni Jesus ang parusa na nakalaan sa ating mga kasalanan. Ang sabi po sa Juan tatlo labing-anim ay ganito, gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan, kaya ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak upang ang sumampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Tanging ang buhay lamang ng ating Panginoong Hesus ang maaaring ialay para sa kabayaran ng ating mga kasalanan. Bakit? Sapagkat walang nasumpungang kasalanan sa Kanya. At ang dugo lamang niya ang tanging makapaglilinis ng ating mga kasalanan. Ito na, kaibigan, ang oras ng kaligtasan. Tanggapin mo sa iyong puso at buhay ang alay na kaligtasan ng Panginoong Hesukristo. Sumampalataya ka sa Kanya at ikaw ay tiyak na maliligtas at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. Muli kami po ay nagpupuri at nagpapasalamat sa panahong ito, Panginoon. Salamat muli sa mga pagpapala na aming nasumpungan sa pag-aaral at pagbubulay ng iyong banal na aklat. Patuloy naming hinihiling na ito po ay magpatibay ng aming pananalig sa iyo. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.